Guys, ito, hello. Eh, pupunta kami sa reunion nito, guys. Sa reunion naming magpamilya. Kaya lang, yung kausap ko, yung bunsong kapatid ko, magkikita kami sa isang particular na lugar. Eh, hindi kami nagkita dahil may ginagawa pa raw siya. May kausap naman siya doon sa Valenzuela. Kaya sabi ko, "Paano ba yan? Sige, magkita na lang kako tayo dito sa may ano, sa bayan ng Novaliches." Kaya eto, naghihintay kami, palakad-lakad kami. Dahil ang usapan namin, anong oras nga ba usapan natin?
Alas 2.
Ah, alas 2 ang usapan namin. Eh, mag 3 o'clock na. Wala pa rin yung kapatid ko. Kaya ang ginawa namin, sabi ko, "Tara, magmerienda na lang muna tayo." Kaya yan, medyo ano muna, sabi niya, "Mag-snack lang muna tayo." Kahit na kung mag-snack tayo kasi di natin alam kung anong oras ang party. Yan, pero sige pa rin ang text ko sa kapatid ko na, sige pa rin ang text ko sa kapatid ko na, "Sige, basta dito lang kami, hintayin ka namin." Kaya patingin-tingin ako niyan sa, nasa harap ako ng salamin yan, guys, salamin ng ano eh, ng kinakainan. Kaya sabi ko, "Basta't dito lang kami." Ang akala ko nga, nagmamadali nga ako sa pag-snack. Ang akala ko eh, darating na siya agad. Ay nako. Akalain mo ba naman yung usapan namin yan? Alas 2, umabot hanggang alas 7 ng gabi. Alas 7 ng gabi dahil hindi kami magkaintindihan lagi. Lagi siyang on the way na ako, on the way na, malapit na ako. Sige, magkita na lang tayo doon sa ano, yan, sa lugar nga na yan, yung kinakainan namin. Eh, ilang ano na kami. Sabi ko ba, pero mo, alas 2:30 kami pumasok dyan. Eh, mag-aano na. Mag-aalas 4 na. Sabi ko, baka gabi na kami sa pag-uwi. Hindi na lang ako a-attend sa reunion natin, saka na lang tayo magkita. Eh, bigla na naman siya nag-text. "Hindi, sige. Papunta na kami, may kukunin lang ako saglit." Kasi magmumula pa siya ng Valenzuela, ang layo, di ba? Nasa Novaliches naman ako. Kaya lang sabi niya, mabilis lang ang motor. Nakamotor kasi sila. "Mabilis na itong motor namin. Basta wait lang kayo."
Eh siyempre, yung in-order namin, hindi naman namin kakainin ng mga 5 oras yun. Siyempre, ilang minuto lang yun. Dahil refreshment lang naman. Kaya nagbago na naman ang isip. Ang sabi, magkita na naman sa isang lugar naman. Magkita na naman sa Kings Point. Eh di nagpalipas-lipas oras muna kami baka sakaling darating. Yun nga, kamukat-mukat mo, bigla namang nag-text na. Sa Kings Point na lang tayo magkikita doon sa ano. Yan, sa ganyang lugar. Doon sa may, ano bang tawag dito?
Sa Uyo.
Yung tulay na kuan, Overpass, sa overpass ng, yun, malapit doon sa ano, sa isang lugar na meriendahan din.
Overpass. Sa Uyo. Sa Uyo.
So di ano, nag-decide na naman kami niyan. Sabi ko, ano ba ito? Di sasakay na naman kami. Sabi niya, hindi bali. Yung mga expenses niyo, bayad lahat yon. Sabi ko, eh, kung in that case, pag ganyan ang usapan, eh, sige. Pero isipin nyo guys, 2 o'clock ang usapan. Di lumipat na naman kami. Bumiyahe na naman kami. Papunta naman sa Sauyo, sa may talipapa.
Sa Uyo.
Akalain mo wala pa rin. Nag-ano kami roon, nagsa-cellphone-cellphone muna. Nakikinig kami ng mga tugtog. Kasi may nagpapatugtog doon eh. Eh sabi ko, nakakahirap naman to, hindi natin alam kung ano oras sila. Eh nakatayo. Siyempre, nangawit na ko, maupo nga tayo doon. Eh may inupuan kami doon sa may ano, 7-Eleven, umupo kami roon. Eh isipin mo, siyempre, nakakahiya naman na uupo ka roon na wala kang ino-order man lang, kahit na anong ano, inumin man lang.
Siopaw.
Oo, wala tayong makakano kako.
Drinks.
Yan, kaya nang ginawa namin, naupo-upo lang muna kami, naghihintay-hintay kami. Ba, ang sabi mga ano, 6:50 ba darating na kay ano? 5:50, no?
Mga 7 to na kaya yata yun.
5:50, darating kami dyan kasi nakamotor kami. Eh, napaka-traffic nun.
Traffic.
Kaya sabi ko, darating pa kaya yung mga yon? Eh, nakita ko madilim na eh. Hindi nakita yung ano, hindi nakita yung mga tao sa labas kasi madilim na. Kaya doon lang, nag-i-standby lang kami. Eh, yung ini-standbyan pa kami, natapat kami doon sa blower ng aircon. Naku, ang init. Ang init ka ako, nasa blower pa kami ng aircon, yung bugahan ng aircon. Kaya sabi ko, di tayo makalipat nito. Kaya tumayo-tayo lang muna ko, tinitingnan-tingnan ko muna sila. Kasi ang daming tao, baka kako darating na sila.
Ay naku, mga ano na siguro, mga alas 6 na. Sabi ko, paano ba yan? Eh, ang usapan yata roon sa venue, hanggang 8 o'clock lang ng gabi. Kaya nga, to 1 o'clock, 1 o'clock ang usapan doon sa venue na yun namin, 1 o'clock, ay 1 o'clock to 8 o'clock.
1. 8 o'clock. 8 o'clock.
Iisipin mo, 6 o'clock na wala pa sila. Eh di kung sakaling matutuloy, mag-i-stay lang kami doon ng ilang oras na lang. Hindi ko man lang ba ano yung mga kapatid ko, yung mga ano. Siyempre, halo-halo na yun eh. Halo-halo na yun. Siyempre, nandun yung mga siblings, yung mga niblings, piblings, andun na. Andun na lahat. Kasi mga pamilya nga eh. Eh, ang bukod tangi lang na hindi makakapunta doon, yung kapatid ko na nasa Palawan, yung kuya ko, at saka yung bunso naming kapatid na nasa Pangasinan. Kasi may binabantayan sila rong tindahan. Di incomplete kami, pero kahit paano, masaya naman kasi magkita-kita kami. Akalain mo ba naman eh, dumating mga 6 ano na?
7.
6:30. 6:30 na dumating. Eh, babiyahe pa. Sasakay pa kami, naghanap pa kami ng masakyan namin. Dahil hindi naman kami pwede sa motor. Dahil ano, marami kami.
Yummy.
Kasama pa yung pamangkin ko, kasama pa yung apo ko na payat.
<laughs>
Kaya ba't natawa ka? Mataba nga ala. Kaawa man si ano, bilog sabihin natin mataba. Basta. <laughs> Kaya nga, nako, rush up kami nun. Sabi, sorry. Kasi may ano pa. Mayroon pa raw ano sa kanila, ayuda na binigay doon. Nagbibigay daw ng mga pamaskong handog.
Alas 4.
Oh, mga alas 4. Kaya pala hindi na sila nakarating sa Tipana na oras na alas 2.
Kaya patay pala yung city natin ano.
Kaya, oh, sige. Di ano na lang. Ang ginawa namin, sige, hintayin pa natin. Mamaya dumating na nga. Naku, nakakatawa pa. Ang dami pa namin bit-bit kasi may mga binilin ako na dalhin ito, dalhin yan. Ganyan.
Exchange gift.
No, mag-exchange gift kami.
Nahuli.
<laughs> Kaya, dala-dala pa namin, biro mo, may dala pa akong bag, may dala pa akong exchange gift namin.
<laughs> Na late na.
Eh, kamukat-mukat pagdating doon, tapos na yung ano, exchange gift, alas 5 pa raw di exchange gift, alas 5.
<laughs> Tapos na. Exchange. <laughs> Alas 6, alas 7.
Biro mo yan, di, ang siste, nung matapos yung okasyon namin, dala pa rin namin yung ano namin.
Alas 7 tayo dumating. <laughs>
Dala pa rin namin yung exchange gift namin.
Pauwi.
Ang lungkot, oo.
<laughs>
Napakalungkot. Pero masaya naman kasi nagkita-kita kami magkakapatid.
Masaya, kaya nga nag-post agad ako sa ano, yung mga me and my sisters, me and my brothers. Yan, nag-ano-ano kami niyan. Bukod sa nag-video din ako, kaya lang medyo maingay yung kaya wala, voice over na naman. Maingay, may nagkakantahan, may nag-uusap. Parang mga bubuyog yan, dami. <clears throat> May mga pamangkin pa, siyempre mga kuan. Mga magpipinsan, siblings, dumating doon. Yan, mga tiyuhin, dumating na. Dumating lahat doon, kaapu-apuhan namin.
Kaapo-apuhan.
Kaya sabi ko, ano ba ito? Malapit na tayong nahuli. Pero ang nahuli sana.
Nahuli, nahuli.
Kaya sabi ko, ang sabi nila, hindi bali, nag-extend naman kami kasi wala pa nga kayo.
Ah, 10.
Yung 8, ginawang 10 o'clock. Ay mabuti naman kako. Kaya pag upo ko, yun na.
Mga alas 8 ka na.
Wag na, bless, bless yung mga apo, yung mga pamangkin. Kamayan naman yung mga kuhan, mga bayaw.
Kapatid.
Kita-kita na mga kapatid, batian. Yun, kwentuhan na katakot-takot, wala na, rat-ratan na. Yung mga kapatid kong babae, nirat-rat na ako. Kwentuhan. Oy, kaya lang, eh, medyo ano na nga, bawas kami kasi wala na si Miles. Ilan na lang kami magkakapatid, kulang pa. Wala yung kuya ko sa Palawan. Kaya yung kuya ko sa Palawan, papasyalan ko yun. Pupunta ako doon, malapit na rin akong magpaalam dito sa kuan, sa Luzon. Pupunta na ako sa Palawan. Kaya habang ano muna, enjoy muna kami dito.
Palawan.
Kasi malapit na kami aalis. Pagdating namin doon, di namin alam. Kasi medyo secluded yung lugar na yon.
Wala.
Medyo 2 hours away from Puerto Princesa yon.
Kaya nga malayo.
2 hours drive pa. Malayo yun, kaya hindi ko alam doon kung may wifi ba doon o may ano sila doon, hindi ko alam.
Signal.
Pero gusto ko tuloy-tuloy pa rin yung ano ko eh. Kaya sa aking mga kasamahan sa kuan dito sa YT, sana oh, kahit di man lang tayo nagkikita, at least magmahalan pa rin tayo kahit naman lang sa pamamagitan ng pagsuporta.
White.
Suportahan natin, lalo na yung si admin natin, kawawa naman.
Support. Lan.
Oh, kaya nga si Admin Lani. Kaya ako very supportive din ako kahit anong busy ko kasi ano kasi ito eh. Hindi lang responsibility kasi itong YT-YT na ito, hindi ito basta-basta lang, sige lang, basta gumawa lang tayo para kumita tayo, hindi. Responsibility rin ito. Team nga, kaya team, suportahan natin yung ka-team natin. Dapat yung ka-team natin susuporta din sa atin. Lagi ko naman binabanggit yan tuwing nagko-content ako. Kaya guys, sana support everyone. Lahat tayo, mga YouTuber tayo, dapat magsuportahan tayo.
Yes.
Basta't Paalam na sa inyo guys. Hanggang dito na lang muna siguro yung masasabi ko. Basta ang masasabi ko, Merry Christmas sa lahat. YouTuber, gamers, at saka sa ating mga teammates of course.
Teammates.
Okay, Merry Christmas and a happy, happy, prosperous New Year. Yan guys. Bye-bye now for now. Pero makita pa rin tayo uli. Sige, thank you yan.
Thank you guys.
Yan yung